Guys, good morning. Nandikawin na ako. And good morning. Welcome to my vlog for today's videos. Another day. Yan po. Nakawin na ako ako. Sa amin. At eh, galing sa trabaho. Po kasi eh, aalis ah, na naman. Papuntang Limus uli. Kasi doon ang project sa sunod doon Sa Pablo Laguna naman. Eh marami ho kaming project. Titingnan natin yung manok manok guys oh. 45 days yan guys so oh. yan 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 guys 45 days Ayan guys, i-guess mo may ako na pag nakakuha na ako.